So ngayon, pakinggan naman po natin si Edward. Edward Ablaza Masayon. Sir Edward, maaari mo bang ipaalala sa amin? Di ba kayo yung bahagi ng Second Signal Battalion ni Quiboloy?
Opo, Madam Chair.
Okay po. Ano po ba yung Second Signal Battalion? Para ba yung private army?
Actually po, Madam Chair, ang Second Signal Battalion is a legit po na galing sa Philippine Army. Noon po, nag-start yung ano ni Quiboloy po, yung private army po. Noong panahon pa po ng Task Force Davao. Kasi yung unang batch ng Task Force Davao, yung hindi pa ako nakasali doon, meron po mga workers na kasama ko, yung pili lang, sila yung mga unang batch talaga.
Okay.
Task Force Davao is local lang po ng Davao.
Yes.
Noong 2015 po, mag-jump out po tayo. 2015, na-endorse po yung ano, PAARU dito sa Kingdom. Because PAARU is gamit na gamit po kasi national na po siya.
Ano po yung PAARU?
Philippine Army Affiliated Reserve Unit.
Okay. PAARU. Okay.
PAARU po. Under po ng 11 RCDG, at saka po yung sa RSCOM po na ano, yung ang nag-train po is 1105 Community Defense Center ng 11 RCDG.
So yung PAARU nasa ilalim ng 11 RCG, RCDG.
RCDG po.
Ano po yung RCDG?
Reserve, ano po, RCDG is Reserve Command po.
Ng Philippine Army.
Ano po?
At yung PAARU nasa ilalim ng 11th RCDG at ng Si
Ano po? Nag-train po is yung sa 1105 Community Defense Center po.
Nag-train.
Opo, yung under po ng sa training.
1105th Community Defense Group.
Opo. Group po, group.
Community Defense Group. Okay po.
Defense Center po. Center.
Defense Center. Okay.
Bali po yung Second Signal Battalion po is, ano po yan, binubuo po yan ng buong Kingdom members o workers po. Wala pong nakasali dyan ng mga tagalabas.
Okay.
Hindi po kagaya ng ibang mga ng PAARU sa ibang lugar po, sa ibang tawag nito, sa ibang parte ng regional po na ano, yung exclusive po talaga yung Second Signal Battalion under po ng SMNI.
Oh, okay. Under ng SMNI, yung media company.
Opo. Opo, media company po.
Pero yung media company ng SMNI, merong sa ilalim niya nitong Second Signal Battalion.
Opo. Ito po yung certificate ko po, sinerex ko lang po.
Okay.
Basahin ko po yung ano talaga.
Yes, please. And then pakisubmit ng kopya sa aming COMSEC, Sir Edward.
Opo. Ito po yung ano namin, yung sa September 7, 2015 to November 21 na training po namin.
Okay.
Ang ano po is Philippine Army Affiliated Reserve Unit, PAARU, then Military Orientation Training of the 2nd Metro Davao Signal Battalion, Sonshine Media Network International.
Ito po yung ano.
So, ito pala ay Second Metro Davao Signal Battalion.
Opo, Signal Battalion.
Yun yung buong pangalan niya.
Opo.
Okay. Diyan ba sa Second Metro Davao Signal Battalion kinukuha yung tinatawag na Angels of Death?
Actually po, meron po tayong ano, diyan po niya kinukuha. Yung ibig kong sabihin, yung Angel of Death po kasi, yung mga nagpumapatay po, yung mga, labi na sa mga kasamahan ko, na mga worker na napatay na po. Bali, kung saan po yung, for example, ako po, pag nakitaan ako ng loyalty, yung talagang gusto kong pakita yung faithfulness ko sa ministry, sa anak ng Diyos, maaari kong gawin yun.
So yung pagkaalam nyo sa Angels of Death ay pumapatay sila, pumapatay pati ng workers, pumapatay ng workers para magpakita ng loyalty kay Quiboloy.
Yung Angel of Death is nabuo po yun yung sa mga against sa kanya. Like sa pastoral po, narinig niyo po sa kanyang ano, yung na ano po ni Lulia, na papatayin yung mga pamilya niya pag lumabas, pag marami silang alam, tapos lumabas sila, hindi na sila maaaring makalabas sa ministry, sa poder niya.
Oh. Oh.
At saka maraming alam po, yung nakakaalam po sa, lalo na sa pastoral, inner circle.
Mhm.